Oh, wala pang laman, oh.
Kumain na bang lahat? Ayan, wala pa.
Kabiyahe pa lang. Tatlong
Yes.
Yung bangos.
Tatambay-tambay kami.
Kalbo daw pala yun, sabi ni Bot.
Right. Ayan. Shoutout muna. Ay!
Para tayong mukhang anak ng araw dyan sa Mudaya.
<laughs> Sa'yo, ikaw.
<laughs> Piping, oh. Parang mukhang araw, anak araw.
Ikaw mukhang ano ka.
<laughs> Ano ba yan? Anak araw, gabi. Ha?
Araw.
Para kaming mga anak araw, ah.
<laughs> Oh, yeah.
Oh, mga Fuji, oh. Oh, Fuji.
Ikaw, ikaw, ito, ito, ito.
Fuji bar.
Red for white. Uh, yan.
<laughs>
<laughs> Yes.
Ay, gawa nito. Hindi man, nagre, ibang kulay ng ano, eh. Nag-reflect yun.
Alin, hindi yan.
Parang sa ano, bakod eh. Parang mukhang anak araw, mga puta eh.
Mm. Yan. Anak araw. Ah, saan nga pupunta? Mamaya na, wala pa nga ano.
Doon lang, doon lang.
Alright, so kumain na bang lahat?
Oh, wala pang laman, oh.
Ayan, wala pa.
Kabiyahe pa lang.
Ayan.
Doon ito mamaya.
Tambay-tambay. Ayan. Pipila muna tayo.
Tambay-tambay lang, wala pasahero.
Ayan. Ay, ganito kami mga bossing. Pag walang pasahero, tatambay-tambay muna. So, naka-lunch break na bang lahat? So, mag-ingat kayong lahat. Let's go.
Ano ba? Kita nung galit na galit kay Ping, pareho na naman silang dalawa eh.
Oh.